Anong sinabi niyang dahilan? Bakit kayo kailangan sumakay?
Ah, ang sabi niya, nalulungkot daw siya. Sabi niya, "Ate, samahan mo ako. May pupuntahan tayo," sabi niya.
Yun lang yung dahilan.
Opo.
Ah, wala kang asawa o anak?
Opo.
Wala. Okay, hindi mo naman siya tinanong bakit ka nalulungkot.
Alam ko eh, dahil sa hilig.
Alam mo dahil sa hearing.
Opo.
Pero hindi ka nagdududa na baka nagtatago siya, hindi.
Ay, hindi po yung una.
Okay. So pagdating ninyo sa Indonesia, anong hotel ang tinirhan ninyo?
Opo. Ah, Halis Hotel.
Ano, ano?
Halis.
Alice.
Halis Hotel.
Okay, paki-submit na lang isulat kung anong pangalan ng hotel. Pagdating doon, naghiwalay na kayo?
Hindi pa. Ah, doon eh, ah, eighteen kami dumating.
Mm.
Doon nineteen o twenty. Hindi ko sure kung ano araw.